Ikalabing isa ng Hulyo, taong isang libo't walong daan at animnapu't siyam. Ipinanganak si Pio Valenzuela, isang Pilipinong manggagamot at isa sa mga importanteng tao sa himagsikan ng Pilipinas laban sa Espanya. Isang estudyante pa lamang siya ng medisina sa Unibersidad ng Santo Tomas nang salihan niya ang Katipunan at palihim niya pang itinatag ang mga dagdag na sangay ng organisasyon sa Morong at Bulacan. Siya ang inatasan ni Bonifacio upang imbitahan si Jose Rizal na sumali sa Katipunan at ang plano nitong palayain ang bansa gamit ang armadong rebolusyon. Ngunit tinanggihan lamang ito ni Rizal dahil aniya, hindi pa handa ang bansa para biglaang magbago ng pamumuno at dapat na unahin muna ang edukasyon at kaliwanagan upang makamit ang kaunlaran. Tinulungan din niya si Emilio Jacinto na itatag ang Kalayaan, ang pahayagan ng Katipunan sa pamamagitan ng mga ipinuslit na materyales sa Diario de Manila. Isa siya sa mga tumanggap ng amnestiya na inalok ng gobyerno ng Espanya dahil sa kasunduan ng Biak na Bato at ipinatapon siya sa Espanya at Afrika kung saan nanatili siya doon ng dalawang taon. Nabilanggo muli siya sa sumunod na pananakop ng mga Amerikano dahil siya daw ay isang radikal na propagandista. Nagsilbi naman siya bilang alkalde ng munisipalidad ng Polo ng isang taon at kasunod nito ay naging gobernador siya ng Bulacan ng apat na taon. Isinulat niya ang mga kwento ng kanyang buhay ng pagiging rebolusyonario, ngunit mayroong mga mananalaysay na sinusuri pa din ang kalidad ng mga ito dahil may mga detalyang hindi magkakatugma sa iba pa mga nakatalang kasaysayan. Pumanaw siya sa edad na walumpu't anim at pinalitan ng pangalan ng munisipalidad ng Polo bilang Valenzuela sa ngalan niya at kalaunan ay ito'y naging isang lungsod.